Hindi man kita ma-invite.
Bakit hindi mo ko ma-invite?
Ewan ko sa'yo.
Anong ginagawa mo?
Hi guys. Basta kayo.
Guys, I guess I welcome natin.
Parang galit magsalita si 2.0. Hmm? Di kita naririnig.
Galit siya, guys. Galit.
Napagod ako doon sa kabila.
Meron.
Ha?
Anong meron?
Anong meron? Wala. Nag-e-echo ako doon eh. <clears throat> Ba't? Baka kasi hindi ka naka-audience control. Hmm.
Ikaw yung naka-audience control.
Oh, ba't di ka nabuntis kung hindi ka nag-audience control? Dapat, ano,
Ano?
nag-audience control ka eh.
Hindi ako nag-audience control.
Oh, bakit hindi ka nabuntis?
Ewan ko sa'yo.
Oh.
May technique kasi dun.
Technique.
<laughs> Hindi ka daw mag-helicopter.
Nag-audience control ka siguro, no? Guys, isang bahay lang po kami.
Oo, iisang bahay lang kami, guys. Hindi lang kami magkasama sa isang kwarto kasi nga bawal.
<clears throat>
Magagalit yung mama ko.
Bawal guys kasi namamaga pa.
Hindi na to namamaga, guys. Bawal lang talaga kasi nga magagalit yung mama ko.
Oo eh. Balita.
Kasi guys, ito po yung zero, guys. Masisira yung kama pag nagkatabi kami.
Hmm? Bakit masungit daw ako? Bakit nga ba daw masungit ako?
Hindi yan siya masungit, guys. Malambing yun, mapagmahal.
Mahal ang.
Mapagmahal. Hindi ko lang alam kung sa akin lang.
Marami man kayo. 126 man sila lahat.
Kaya nga, marami nga kami. Marami nga kami.
Pero ikaw yung number 1 dun.
Akala ko ba 100, 1, 1 to 100 ako?
Ha?
Akala ko ba 1 to 100 ako?
Oo, yun ang, ikaw nga, ikaw ang number.
Kaya nga. Dapat mabuti na yung alam mo.
Hmm. Lapit na umuwi.
Ano? Nakahanda naman ako eh.
Ay, cancel pala.
Hindi, wow. Hindi, nakahanda na to sa akin.
Pwede na yun, malaki na yung bata.
Magpa-practice ako. Ano bang gusto mo?
Hmm?
Ano bang gusto mo?
Hmm. Minsan di mo man sinusunod.
Parang hindi sinusunod.
Yung gusto ko, minsan ayaw mo.
Hmm.
Hmm.
Ikaw yung ayaw eh.
Really? Paano, paano? Ano yung pinakagusto mo kay 2.0? Wait lang, mapa-music ako dito para ano. <clears throat> Alam niyo ba ang gusto ni ano guys? Ni Kimi kay 2.0 guys. Lang guys ah.
Ano yon? Ano yon?
Wait lang. Kapag marinig niya to guys, naku, account status. Ano to man? No. Guys, kapag narinig niya yung music na to guys, alam niya na kung ano yung paborito niya.
Ano yon? Ano yon?
Lang ah.
Ano?
Kalma ka lang. <clears throat>
Tagal?
Madali yan. Ano, tuyo na?
Malapit na.
Guys, ito yung paborito niya guys oh.
Tagal?
Eh, eh. Like sugar on my tongue.
Ay, bawal yan.
Oh. Ba't ganyan yung reaction mo?
Wala.
<laughs> Ha?
Hmm.
Oo.
1-0. Kita mo.
Oh. Hindi na nakatulog guys eh.
Bakit hindi makatulog?
Pag ganyan oh.
Eh, eh. Like sugar on my tongue.
Hmm. Parang kinikiliti ka no?
Hindi lang kiliti. Charis.
Hmm? <laughs> Uy, Diyos ko. Marami na naman kinilig. <clears throat>
Huwag ka maingay.
Tatlong elemento man yun, guys. Oh, daddy, o. Oh, di ba? Doon pa lang siya sa D, solve na siya. Tayo kung samahan pa ng dalawa. Dapat pag uwi ko, magpatugtog ka na ng ganito ba?
Pagpasok mo pa lang sa kwarto mo, alam na.
Ha? Hugas muna.
Pagpasok mo sa kwarto, alam na. Kahit ano na, wala, hindi ka pala nakapasok ng bahay, nakahugas na.
Mhm. Ah, maganda.
Nasa biyahe ka pa lang.
Mm. Anong daliri? Di ba pwedeng dila? <clears throat> No.
Handa mo na yung ano.
Ang ihanda mo na yung bao-bao mo.
Ang ano mo.
<laughs> Mm. Hi, Kim. Bakit?
Wala.
Kailan ako umuwi?
Basta wag mo nang sabihin dito kasi baka aabangan ka nila.
Ba't parang nanginginig ka? Wala pa nga, nangihina ka.
Baka aabangan ka nila.
Wala pa nga, nangihina ka na.
Hindi ah.
Hmm.
Mag-iimbak ako ng lakas.
Alam niyo ba, guys? May sinabi sa akin eh.
Ano?
Ano sinabi mo sa akin nun?
Wala.
Sabihin ko ba? Di, di.
Wag kasi baka malaman nila tapos gagayahin nila ba tapos baka ano. Baka sasabihin mo.
Yung sinabi mo sa akin ba? Yung nakahiga na ako, di ba may sinabi ka pagkatapos?
Wala.
Ano yan?
Wala nga.
Ah, wala ba? Namimiss mo?
Aba, syempre. Layo-layo mo.
Yung pagtulog?
Oo. Tutulugan mo lang ako lagi.
Hmm. Ah, tinutulugan lagi.
Bakit kaya ganun, no?
Oh.
Ang ano mo, ang ingay-ingay mo dito tapos pagdating sa akin, natutulog ka lang.
Oo ah. Kung hindi ka nga, ano, wala kang mangyayari.
Oh, guys, natulugan niya lang ako.
Lakas ng loob. Ha?
Natulugan nila ako, guys.
Kaya mo, sunod, ibibideo ko tapos popost ko para makita nila. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Lagyan ko ng CCTV yung CR.
Mag-viral tayo nun.
Oh.
May phobia si CR yan guys eh.
Ayaw ko sa CR.
Yung si... Kasi may malaking daga.
May malaki.
Diba? Pero sa CR namin guys, may malaking daga dun. Pero walang buhok.
Kenshiro, bawal yan. May bata.
Ano? Daga?
Bawal yan. May bata nanonood.
Saan?
Ako, bata pa ako. Bawal yan.
Di ba? Ay, anik ha. Di ba?
Mag-ano ka na, mag-ano ka na kasi hindi ka naman pagod eh.
Takot.
Mag-ano ka na, mag-imbak ka na ng lakas. Kailangan walang palya.
Gimbak ng lakas. Hmm? Diyan yun. Napatunayan ko na yan guys, ang babae, malakas lang yan mag ano, salita.
Maloko magsalita. Ano ba sinabi ko sa'yo?
Pag-away nga tayo kasi ayaw mo eh. <laughs>
Hindi kayo.
Sige. Sige. Sorry na. Tara na. <laughs>
Eh kasi pangit man kasi doon. Ayoko naman doon.
Takot kasi may daga. May daga kasi guys eh.
May daga kasi doon. Ikaw ba naman may daga, pupunta ka doon?
Pero pag sa kwarto pumasok ng daga, okay lang. <laughs>
Ba, siyempre.
Visit.
Go agad. Ano ka ba?
Ah, okay.
Walang pinipili pag nasa kwarto.
Pag sa CR guys, pumasok yung daga, natatakot siya. Pero pag kwarto, okay lang.
Siyempre. May kumot man, takpan ko lang yung ano para hindi makawala. O, di ba?
Takpan mo na yung daga.
Para hindi makawala. Sakalin.
No. <clears throat> Hi, Kim. Guys, thank you guys ah. Maraming salamat. Di ka pa mag-in live?
Mag-i-end na rin ako.
Live na tayo. <clears throat> Sakit na yung ulo ko.
Aka na, hilatin ko.
Yung daga, ayaw mo yung ilutin.
Yun na nga yun.
Ha?
Yun na nga yun.
Hindi pa kumakain yun.
Pakainin nga natin.
Ang daga kasi guys, mahilig sa CR yan. Ay mo ni.
Hindi, kasi nga bawal sila mababasa. Mamama, ano sila doon, hindi sila makahinga, malumos.
Kasi guys, kinagat ng daga yung isda. Gusto niya dalhin sa CR.
Kaya bawal yun.
Ay, pe. Ah, bawal ba? Tulog na tayo.
Pasok ka na dito.
Ha?
Pasok ka na.
Guys, good night guys.
Pasok na siya dito, guys.
Bye.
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 Eh, eh. Like sugar on my tongue, tongue, tongue.
Ay ba na guys? <clears throat> Di ba ganyan yung trend ngayon? Nahuli yung trend eh.
Ganda yung trend ko.
Yung tipong ngayon lang nauso yung trend pero matagal mo na ginagawa, no?
Eh, eh. Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body.
I'm not interested. Tawang-tawa. Sige na, tulog na tayo.
Bye.
Bye. Love you. Hi, PSG Love.
Nag-aantay ka pa.
So sweet, sweet, sweet. Invite me if you come. Eh, eh.
Hi, King.
Huwag ka lang magpatugtog niyan.
Like sugar on my tongue, tongue, tongue.
Bawal magdila-dila dito.
Your body so sweet.
Ay, bawal ba? Hmm.
Bawal.
Tara na, mag-end naman tayo. Bye, guys. Thank you, 616 viewers.
Pasok ka na dito.
Bye. Patayin ko na. Patayin ko na. Baba na ako. Hi, Kim. Good night.
Pasok ka na dito.
<clears throat>